Kung bakit din mataas ang aking yun, mga lymphocytes sa hemoglobin.
Oo, lutuan time na. Wait ko lang na ano siya, maluto. Yun ang ating low carb ngayong araw ng first meal. Dito. Healthy-healthyhan muna tayo. Ito na yung luto natin na repolyo. Ang ating first meal ngayong araw. Oh, may itlog siya. O, diba? Almusal muna tayo. Ayun ay 8
Ito na nga yung aking almusal sa umagang ito. At maya-maya ako ay magtitinda na din. Kaya kailangan ko na talaga mag-almusal. Kasi nakakaramdam na rin talaga ako ng gutom.
Sana rin mag-deliver si Francis. Ayan. Yun pa rin. Gamit pa rin namin yung aming bike. Tapos ako naman, oh, mga gagawin ko, maghuhugas. Oh, dito pa, sa kabila. Oh, ayan pa, ayan pa. Kadami, di ba? Ayan, yung binili kong ulam. Isda. Dahil nga, ano, no rice kami ngayon. Ako pala, gulay. Tapos ito iba kasi, pampaninda ko ng piyang gulay. Tapos, siomai. Yung ulam, tahong, tapos yung malapad, tapos bangus, stock. <coughs> Ayan. Napaka-busy talaga namin pag umaga. Ubusin ko muna itong aking, ano, almusal. Tapos gagawan ko rin siya ng almusal. Ito si Sian, kalaro niya. At ang oras ay 8 pa lang ng umaga. Gagawa nga pala ako ng juicer na ito. Peras naman siya. Marami palang sabaw yung peras. May bubbles-bubbles pa siya kasi syempre galing doon. Inumin ko na. Tamis. Nagluto na rin ako ng pangtanghalian ko. Syempre, no rice pa rin. Ito.
Kita niyo ba? Ayan muna siya. Hindi pa rin ako nakapagtinda. So, kain tayo. Kain. Saan? Kain. Kain ba? Ilang araw no rice. Alam mo kung anong mga nararamdaman kong pagbabago. Hindi ko alam kung reaction lang to ng buko na ininom ko. Basta yung popo ko. Siguro walang solid, ganun. Siguro ganun talaga process. Pasok na si Sian. Ay, kumakain na siya. 10 minutes na lang! Ihahatid ko siya. Lalakad lang kami. Tapos, lalakad din ako papunta sa, ano, papuntang grocery para exercise. Pasok niya ay 12. O, di ba? Exercise, lakad alas 12. Okay na din. <laughs> O, si Sian din, oh. Tapos, ang uwian niya ay 3:30, 4, mga ganon. <laughs> Isa mo na. <coughs> Hatid ko siya. Si Papa niya nandito lang sa bahay. Nagluto ako, pang third meal ko. Siyempre, asin pa din. Siya ng kanin. Kangkong, tapos itong malapad na isda. Sinundo ni Francis si Sian. Hindi nga ako nakatinda ngayon, natulog ako. Siguro nag-adjust pa yung katawan ko kasi medyo nalulungkot-lungkot ako. <laughs> Wala sa mood yarn. <laughs> Yan lang. Gagawa na ako ng lumpiang gulay ulit kasi naubusan ng stock kahapon. Na sold out siya. Kaya hindi ako nakatinda ngayong araw. Ayun talaga yun. Sinabayan pa ng lungkot. O, eh, wag na. Wag na tayo magtinda. Yun yung nangyari. Eto. Gagamit ako nito. Ang ganda nito. Ang ganda ng kinakalabasan. Ito. <coughs> Ang ganda niya. Kahit na may mga bad news tayo sa buhay, kailangan natin magpatuloy. Kailangan ko pa rin magtinda. Ganun yun. Kasi tuloy pa rin ang buhay. Kahit nag-break kayo ng partner mo dyan, patuloy pa rin ang buhay. Hindi natatapos ang buhay kahit may mga bad news. Magpapatuloy ang buhay. Kaya, ayun. Magpatuloy tayo magtinda, guys. At magpatuloy din kayong bumili sa akin, guys. <laughs> Ginagamitan ko nito medyas bago to binili ko. Tapos, habang nagkukuskus nga ako, meron siya. Masyado siyang matalas. Siyempre, iwas sugat.
Oh. Ganda niya, oh. Si Sian ngayon, naglalaro. Hinahayaan ko maglaro sa labas para pagpawisan siya. Kasi si Sian, mukha siyang overweight or baka overweight talaga siya. Kaya hinahayaan ko siya makipaglaro para mapawisan. Parang inaano ko na rin yung kalusugan niya. Tapos, ayan, pinapainom ko siya ng juice. Yung pure juice ng apple kasi meron kaming ano, binili. Para sa kanya din yun eh. Kasi, nangyari kasi sa kanya, nagkaroon siya ng pantal. Parang, ano ba yung tumaas sa kanya? Hemoglobin ba yun? Mababa. Ayun. Nakatulong yun. Tapos, nawala yung mga pantal. Nag-diet din talaga yung batang yun. 2 weeks. Tapos nawala yung pantal. Ayun, hinayaan ko na nga siya. Para pagpawisan. Kaysa naman may stock sa bahay. Tapos hindi siya matagtag. Ang ganda nung kinalabasan. Pwede. Nagtataka siguro kayo kung bakit ako nagno-no rice or naglo-low carb. 2 days na ako ngayon, di ba? Kasi alam niyo nakaraan, ako ay nagpakuha ng dugo. Una muna, kasi hindi ko alam na dapat pala clinical chemistry yung kukunin mo para makita mo lahat yung kung mataas yung blood sugar mo, yung mataas ang uric, kidney function, fatty liver mo. Yun pala dapat ang kukunin, yung clinical chemistry. Ang kinuha ko una ay CBC lang. Eh, ang makikita lang pa doon kung mataas ang platelets mo, hemoglobin, ayun, mga ganon-ganon. Eh, ang mataas sa akin ay hemoglobin at lymphocytes. So, para malaman ko yung aking sugar at mga uric or kidney function, fatty liver, umulit ako kinabukasan, as in kinabukasan talaga. Kasi yun ang kailangan makita kung bakit din mataas ang aking, yun, mga lymphocytes saka hemoglobin. So, nag-request ako. Ay, yung CBC pala, makukuha siya agad. Pero mag-aantay ka ng mga isang oras. Pero nung kinabukasan na, para sa CB, sa clinical chemistry. Yun kasi nakalagay, clinical chemistry. <laughs> Ano, 1.4 siya. 1.4. Kumuha ako dito sa Excel Lab, sa harapan ng munisipyo ng Tarlac. Tapos, yan yung itsura niya, yung aking clinical chemistry. Sabi ko, isend na lang sa email kaysa mag-antay ako ng matagal. So, sinend siya ng before lunch or after lunch. Pero sa akin, sinend nila ng before lunch sa email. Sabi ko, isend na lang sa email. Yun, maganda, diba? Paano ka na mag-antay?
Tapos nakita ko na yung problem. So, yung aking kausap na doktor ay sabi niya is mag-ano ako, mag no rice muna ako for 2 months. Tapos, low carb talaga, walang matamis din. Tapos, magbubuko ako. Kasi yung ano ko nga, basta yun nandun sa result. <laughs> Bukod sa may fatty liver ako, medyo hindi naman ganun kataasan. Tapos yung uric acid ko, malapit na siyang gagraduate. Konting-konti na lang, pati yung aking blood sugar, parang 0.3 na lang. Diyos ko po, lilevel na siya dun sa pinaka-ending. Ayan. So, para maging healthy, yan, mag no carbs na tayo. Kasi, mas mahirap na malaman mo sa huli na malala ka na. Mas malaki ang gastos. Kaya mas maigi na rin na nalaman ko ng maaga. O at least, di ba? Hindi na siya tataas. Tsaka yung uric acid ko nga, di ba? Mga ano na siya. Malapit na siyang umabot na siya sa pinaka-level na mataas. So, kung kakain pa ako ng tilapia, kasi yung tilapia, nakakataas ng uric acid yan. So, limit-limit na ako or hindi muna ako kakain ng tilapia. Ganon. Tapos, more on juice. Buko juice ako. Yan, di ba? Yun ang reason kung bakit ako nag low carb, no rice. Siyempre, para maging healthy na rin at itong aking maliit, kawawa naman, walang mag-aalaga. <laughs> Antok na siya. So sabi ko, matulog kami aga para hindi masira ang aming mga kidney. Kami magkasakit, mga ganun. Tapos syempre si papa niya para matulungan ko rin sa ayan, paghanap buhay. Yun, tuloy pa rin ang aking tinda, guys. Kung may nararamdaman ako sa katawan, wala naman. Okay naman. So maaga ako matutulog. Tapos, kailangan makaipon ako ng 7 hours, 8 hours. Ganon. Wow. Changing lifestyle talaga ang peg. Oo, kaysa naman sa huli ka pa hahabol na mag-change lifestyle. So, ano ang pakiramdam pag naglo-low carb? Sa 2 days ko ay ano, una, syempre, parang hindi ka pa makamove on, move on sa rice. Walang rice. Medyo may hilo-hilo. Uy, hindi naman ganun ka anong hilo. Sakto lang. Pero kailangan talaga may electrolytes ka pala kapag ka naglo-low carb ka. Ano yung electrolytes? Tulad ng buko juice. Yan, mayaman siya sa potassium at magnesium. Kasi kung wala ka nun, <coughs> ano, magkakaroon ka ng leg cramps, mga headache, etc.
37?
Basta i-search nyo na lang pagka kulang ka sa electrolytes.
Uy, di mo din sa akin.
Oo nga, no. Tapos, ano, may DIY electrolytes din pala pwede gumawa. Pero mas maganda kung ano.
Timbang tayo! Uy, ako muna magsalita.
Oh, wait lang, matatapos na ako. Mas maganda pala kung buko juice. Oh, pero pagka matagal-tagal na, pwede na siguro mag-DIY. 2 months lang muna yung observe. Tapos after 2 months ay ako ay mag ulit, uulit ng laboratories, yung clinical chemistry. Ano ba tawag na dun? Clinical test, ganun. Basta yun na yun, yung mayroong mga, ano, mga malalaman mo yung ano mo, sugar mo mataas, uric mo, liver mo, ganun, ganun. Tapos kung ilang percent na lang yung kidney function mo, yun ang importante, guys. So, yun lang. So, low carb muna tayo talaga, guys.